Ilan ito, Santa?
Apat lang. Okay na?
Ayan, kain na tayo guys.
Oo. Okay na lahat?
Okay na ang lahat.
Naka, naka na-send na? Sa gallery ko lang naman i- ano, hindi ko naman di-delete sa, sa WhatsApp.
Isa pa lang napasok.
Ah, pa, ipasok dapat. Sabi, okay lang. Ay, isa pa.
Let's eat. Ay, pare, pare-parehas tayo.
Laki ko naman.
Hindi ko pa naman na ano sabihin. Para
Huwag mo na kasi alalahanin eh. Ayan o, ganun o.
Yan. Ayan. Uy, matabig ni Lolo.
Nagsabay lang sa upuan.
Ah, tapos?
Kinausap si Ate Jazz.
Kain tayo guys.
Ayun naman.
Unang, ano? Unang buwan ng,
twenty twenty-five.
unang araw ng twenty twenty-five. Kain tayo guys.
Ayun nga pala. Sa'yo, okay na?
Ano lagay, lagay ko na. Saan, ano? Nasaan si Ate Eva?
Ayan na, oh.
Ano talaga? Naglagay kayo ng
Ano meron sa almusal?
chili.
Ano meron sa almusal mo?
Kape at ano, yung
Ano, ano to?
kaya nga di ba sabi ko sa'yo magkape
Ano to?
Careful.
Chili na rin yun. Gusto nyo pa?
Sarap.
Matamis-tamis siya.
Boring pag ulam.
Ang daming chili. Ang daming chili. Para ano tayo mamaya. Uh, mas may energy mag-practice. So, gagawin natin guys yung tradition na gina-, ginagawa ng mga Pilipino. Yung ipapalaman natin sa tinapay, ang pansit. Yan guys.
Swerte naman ni Ems, umuwi na naman.
Sino? After ng birthday niya.
Hmm.
No?
Kahapon thirty-one dating, ah, kahapon umalis.
Anong ano siya? Parang balik siya.
Hindi ko alam.
Mura ang ticket.
M.
Sino?
Sa
Si M. Pero wala na naman, no? Wala na naman.
Kasi ang daming tomatoes, di ba? Ang daming
Ganun yung pinaulam ko kagabi. Mabigat kasi pabigat na yung food kasi mapunan na yun sa akin. Hindi na natin
Eh, ito pala si Real. Ito pala ang Real na sinasabi.
Mm.
Hindi ko alam kung sino ang naniwala sa akin. Yung commentator lagi dun, ha? Hindi ko nga alam. Kilala ko sa mukha, pero hindi ko alam pangalan. Mm. Kaya sabi niya ito, Real na Real, hindi ko alam kung mukha.
Ay, okay.
Alam mo ba, ang daming nangyari?
Hindi, may celebration na naman ba sila nung linggo yung may birthday?
Ng eroplano ngayon, itong week na to, na iba't ibang bansa.
Bilila? Mm. May celebrate na naman sila?
Sabi ni Trump, eh bakit daw gano'n na maraming eroplano bumabagsak? Limang eroplano may nakita ako sa newspaper, bumagsak ka, one hundred seventy-nine.
May na, Li- oh, lima na na.
one eighty-one.
Lima na.
one eighty-one.
one eighty-one na, yun sa Korea.
Oo. Meron na na, na naman. Lima lahat ang ano, itong buwan na to, itong linggong ito, lima.
Limang eroplano?
Oo.
Mm.
Bumagsak.
Grabe.
Pero walang namatay.
Nag-ooperate. Pag Kuwait, malalaki ang ba?
Hindi, si Papa yung makita niya, lalabas yun eh.
Oo.
Maglalaro lang yun.
Oo, hindi malalaki yun eh.
Pero pag ganyan may yaya ka, tanga kang yaya nung linggo, wala ka. Dapat umuwi daw.
Kasi di ba kita
A- akala siguro nitong mga ano, pag sinabi mo
forty-eight na yun ulit. Tayo, nung kumain tayo, fifty-six, fifty-eight.
forty-eight ulit. Eh, New Year eh.
Kaya nga.
Oo, di ba? New Year. O, sakto siya eleven, sabi ko.
Kaya nga, sakto eleven, nagpalit na.
Oo, eleven.
fifty plus nga nung kumain ako.
Hmm, kasi new,
Oo. Nung kahit na nung nga Pasko, kumain din kami.
nagpa-door to door kami.
Nung nagpador-toror kami, fifty-eight na.
Oo.
Tapos yung, ano,
Pasko ngayon. Dapat kumain ka sa Pasko.
Kaya nga. Di ba kumain ako nung iba sabi ni Lisa, sabi niya, tita, sabi niya, order ikaw. Sabi ko, o sige rin, ah, dahil hindi ko alam kung ano.
forty-eight siya ngayon.
Oo, ngayon forty-eight ulit. O di nag-add ako ng isang milk tea, di fifty-five. Hindi dati eh, fifty-eight, eh, wala pang drinks yun, walang ano.
Mm. Mm. Swerte. Pagpaskuhan. New
Yung asukal mo.
New Year at Pasko.
Year saan? Oh.
Oh, hindi ako man nagsusugar.
New Year saan?
Kulang ka na.
Ta- Chinese New Year? Pangatlo na. Ano din yan na naman yan?
Ay, grabe ka.
Wala nga lasa.
May merienda ka mamaya, Joy?
Merienda sa
Merienda? Meron? Sino nagsabi? Jimmy?
May kape doon, may, may biscuit.
Kasi gutumin tayo mamaya.
Oo, ah, nagugutom ka talaga.
Dapat ready tayo.
<laughs> Ako may tinapay. <laughs> May kape din ako.
Ba't naka-live?
Yeah, hindi. Video lang yan at premiere.
Yan palagi yan, eh, palagi kang naka-live yan.
Hindi.
Mas, mas, hindi, hindi naman ano yung kasi mga reactor sa YouTube, mas ano nila yung live.
Depende din. Basta mag-premiere ka lang at magsusup, may man magsusupport site, mag-support ka din, ganun din.
Yun nga.
Hindi tatakbo yan kung hindi ka magsusupport.
Oh, kailangan tiyaga-tiyaga.
Tiyaga-tiyaga lang. Tsaka palipad. Habang inaantay mo, kahit matagal, at least, may inaantay ka. Hindi mo naman yan kikitain kung tutunganga ka lang.
Talaga.
Kaya lahat ng gawain mo, ito kakain. Eh, at least, pag may nanood, di may ads na, may sense ka na. Ganun lang naman.
Number
Hmm? one thirty-four.
Si amo ko nagtaka eh, nung nilagay ko sa palaman ng pansit eh.
Sit.
Buti pa mga kapatid ko, oh, nag-enjoy sila kagabi. Diba? Tayo tulog na lang.
No comment.
No comment, matulog na lang tayo. Sa bahay, inantay nila yung mag twelve.
Tulog na.
Sabi ko, ang ingay-ingay. Ay po, sabi, sabi ko, matulog ko maaga. Wala din, inantay din nila yung twelve para makapag-wish ba sila. At yay, yung mga matanda. Sa atin naman, di ka naman makatawag, busy sila.
Busy, maingay, nagpapaputok.
Si amo mo sineselebrate na ito?
Nako, lahat na wala dito sa amo ko.
Uy, ano kinamatay ni ano, ni Maria?
Ni? Sino Maria?
Maria.
Sino Maria?
Si ano, yung tatay ni Kalbo. Yung nagsisimba dyan, naka-wheelchair.
Tatay o nanay?
Maria, nanay. Ano?
Namatay na ba?
Hmm?
Oo, hindi ko nga alam eh.
Diyan pa binasbasan eh.
Kasi nga, hindi ako nakikimarites.
Eh ako, hindi naman ako nakikimarites. Sina, pinapasa lang yung picture.
At least may nagmarites kayo. Eh, sa akin, wala.
Ano yan? Meron siyang C C T V.
Oo, eh ako wala.
Automatic.
Sabi ko, kaya ang tanong ko, namatay ba?
Automatic sa cellphone niya pumapasok. Eh, si Joy ang nagsabi sa akin.
<laughs>
Eh, hindi confirm. Nung sabi natin saan, baka nasa ospital, yung nasa matatanda.
Hindi, namatay na yun nung sinabi ko. Kasi si Jinky ang nagsabi.
No, yun ang may marites.
Ngayon, na-confirm niya nung may picture na talaga na sa simbahan na. Di ba ikaw?
Kaya pala, ano, hindi na nagmamarites.
Pina, two, two, two weeks lang.
Matagal.
Last week, sabi last week lang siya namatay. Ang ano na, ano na.
Sa susunod, ganito na rin kainin ha, pag kukain ka, ganito na rin.
Ayaw ko ng dessert.
Kasi ang laki nito. Magdala ka na lang ng tinapay. Kasi ito parang rice talaga.
Dinadayo pa namin ito eh. Pag, ay, pag nasa Siating kami, in-order pa lang.
Mayroon na makain ng ganito doon sa Seattle.
Oo, oh, ito. Mm. Kaya na.
Sa may isang, ano, may congee, may mga ano doon sa may bagong building. Masarap din doon. Ayun na.
Thank you, Lord. Hindi, huwag mo kakain. Ano kita.
Thank you everyone. Happy New Year. God bless you all. Jesus loves you. Bye-bye.